nineteen, twenty. Aray ko. <laughs> Di na kaya. Last ten pa. At yun na nga guys, no? So good morning nga pala sa lahat sa mga followers natin dyan, no? At sa mga walang sawang sumuporta at nanood sa mga videos natin from day one to day three. So medyo mahaba-haba pa nga tong, um, jogging challenge natin guys, no? So dahil nga tapos na tayo sa jogging, so ang gagawin naman natin ngayon is usual, yung ginagawa natin from day one to day two, yung, uh, para sa ating, sa ating fat burner. So mga six program na yon, gagawin natin yon hanggang sa dulo ng ating, uh, jogging challenge, hanggang sa makarating dun tayo sa, uh, pinakalas natin na uh, day, uh, day thirty. So ayun. So itong gagawin natin guys is yung exercise para sa fat burner natin. So let's G. So nasa mga forty or twenty minutes pala to. So ang gagawin lang natin dito is every exercise, kumbaga magre-rest lang tayo ng five seconds. So let's go! So kung gusto mong pumayat at sumabay sa akin, so tara. J. So first exercise is jumping jack na naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So rest. one, two, three, four, five. five seconds. So next is yung knee under hand clap. So let's do. So count one to fifteen lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So next exercise, pang tatlo, is high knees. One, <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ah. Whew. Ang ganda. Sarap sa feelings. So, sige. So, yung pang-apat naman natin guys, pagkatapos natin mag-rest ng five seconds, is yung sumo squat. So, pinaka-basic lang natin gawin, wide. I-wide nyo lang yung legs nyo. Tapos, mag-squat lang kayo. So, let's go. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So, rest five seconds. <sighs> So, next is yung jumping alternate lunges natin guys. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ah. So, last exercise guys. So, ito yung gagawin natin, no? Bakit nga pala natin ginagawa itong last exercise, yung hold squat. So, para din to sa so, para din ito sa lower part natin, para mas intense yung yung ginawa nating exercise. So, let's go. So, i-try nyo lang to guys, no? Pagkatapos nyo yung limang exercise na yon, tapos gawin nyo ito. Tignan natin. Let's go. So, count one to thirty lang guys, no? one, two, three, four. Medyo masakit nga to guys, no? Pero tiisin nyo lang to. Pagkatapos naman nito, maganda naman yung resulta. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Aray ko. <laughs> Di na kaya. Last ten pa. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Whew! Ayun, natapos nga rin natin guys, no? So, ayun lang. So, that's all for today guys. So, natapos na rin natin yung day three natin.
So, hopefully, um, di kayo magsawa ang panoorin itong jogging challenge natin within thirty days. So, nagpapasalamat din pala ako dun sa mga followers at sa mga solid viewers natin na sumabay, sumabaybay dito mula day one so hanggang day three. So, medyo mababa pa yung days na challenge natin guys, no, para sa sarili natin. Ayun. So, kung ikaw gusto mo pumayat, so ano pa hinihintay mo guys? Tara, mag-jogging challenge ka na rin sa sarili mo. Let's go! Ma.